Hello, si Kuya Nuts po. Sa nakaraang video ko tungkol sa paano mag-size ng branch circuit para sa aircon, ipinaliwanag ko sa loob ng 34 minutes yung kaya ko namang sabihin in 15 seconds na sa nameplate lang nakasulat ang ampacity ng conductor at saka ang circuit breaker size. Wala na tayong calculation na dapat gawin. So, nakakuha ko ng dalawang uri ng reaction mula sa dalawang magkaiba pero magkalapit na trade. Yung isa sa mga electrical practitioners at saka yung isang reaction galing sa mga nasa aircon trade. Yung mga electrician at saka electrical engineer, napansin ko, ignorante sila dun sa sinasabi kong pumunta sa nameplate. Clueless. Dahil ang iniisip nila, ang aircon ay motor. At yung process ng pag-size sa motor, yun ang gagamitin para makapag-size tayo ng branch circuit para sa aircon. So, pupunta sa article para sa motor, kukunin doon ng FLC, samantalang ipinaliwanag ko na 34 minutes na ang article ng rules para sa aircon nasa 4.40. Tapos, sinite ko lahat ng pertinent na mga section para ipaliwanag ito. Eh, yung iba, nakumbinsi naman at naniwala, karamihan. Pero may iba, resistant pa rin. Pilit pa rin na sinasabi na pwede raw gamitin yung sa FLC. Samantala, yun namang mga aircon technician o mga nasa trade na aircon, eh, alam na alam nila yung sinasabi ko tungkol sa pagpunta sa nameplate. Katunayan, eh, muntik na akong <laughs> sigurong pagtawanan o pinagtatawanan lang ako ng mga ito dahil napakasimpleng bagay para sa kanila. Pinaliwanag ko 34 minutes. Wala silang ka-idea na pinaliwanag ko ang rule sa PEC. Clueless sila na merong PEC ang mga electrician na doon kinukuha ang rules para makapag-size tayo ng branch circuit para sa aircon. Nalait pa nga ako ni Nelson.
AC consultant daw siya. Sabi niya, pinahirapan mo pa sarili mo, mister. Don't be so bookish. O ayan, nasa nameplate lang daw kasi yung lahat ng pinaliwanag ko ng pagkahaba-haba. So, na-realize ko, yung mga electrical engineer na may kopya, may hawak ng PEC, hindi nila alam yung tamang paraan mag-size para sa aircon ng branch circuit. Samantalang, eto namang mga nasa aircon trade, hindi nila alam na merong PEC kung saan nakasulat yung rules na ginagawa nila sa pag-install ng branch circuit sa PEC. Hindi nila alam na merong PEC. Kaya nabagot, nahabaan dun sa paliwanag ko. So, teka muna. Tatawid tayo ng kalsada. So, putulin ko muna. Sa video ito, patutunayan ko sa inyo na ang aircon ay hindi motor. Gaya ng ang vacuum cleaner hindi motor at ang washing machine hindi motor kahit ito merong motor. So, ibang animal ang motor kaysa sa aircon. So, parang apples and oranges. Nako, prutas yata yun. Anyway, magkaiba. Katunayang hindi motor ang aircon, eh milyon-milyon ang aircon na walang motor sa compressor. O, alam nyo ba yan? Lahat ng kotse, ang compressor, walang motor. Ang mechanism ng motor, eh, iba. Gumagamit ito ng electromagnetic induction. Ang input ay FLC, kuryente, tapos ang output niya ay horsepower, mechanical work. Ang aircon, ang mechanism nito, refrigeration cycle. Ang output, eh, cooling capacity. At ang input ay mechanical work, horsepower. So, ganun yun. Magkaiba. Ngayon, ang gagawin ko, maghahanap ako ng blackboard. Titigilan ko muna itong ginagawa kong paglalakwatsa. Tapos, ipapaliwanag ko sa inyo, mga electrical engineer na hindi ko makumbinsi kahit magkaiba yung article sa motor at saka yung article sa aircon sa PEC mismo, sa Bible ninyo, sa Bible natin. Eh, ang gagawin ko, patutunayan ko, ang motor, ang aircon ay hindi motor. Gagamit tayo ng engineering science. Kung medyo naalala nyo pa yung engineering science ninyo, tsaka yung kaunting calculation sa engineering science. Eh, by the way, kung sakali na iniisip ninyo, eh ano ba naman ang karapatan ko, electrician, magpaliwanag sa inyo mga electrical engineer? Ano rin po ako? Mechanical engineer ako. 45 years ago sa Pilipinas. So, hindi pa kayo pinapanganak, engineer na ako. So, gagamitin ko yung nalalaman kong konti sa thermodynamics para ipaliwanag. Dahil iniisip ninyo kuryenteng aircon eh. Hindi. Kumukuha ito ng lakas sa internal energy. Heat engineering ang application eh air conditioning. So, ayan. Baka sakali, huwag muna kayong bibitaw. Eh, baka sakali may mapulot kayo. So, madagdag ninyo sa inyong kaalaman. Hindi man kayo totally maniwala, at least, meron kayong matututunan tungkol sa air conditioner. Gayon din kayong mga HVAC technician. Malamang hindi na ituro sa inyo yung ituturo ko ngayon. Kasi medyo mabigat eh. Reverse heat engineering yung papaliwanag ko. Gagamit tayo ng engineering science o ng physics. So, hanap na tayo ng blackboard. Teka, maraming squirrel. Mga kapwa ko electrical practitioner, ganito tayo mag-size ng motor. Mag-uumpisa tayo sa horsepower output, tapos eh, pupunta tayo sa article 4.30. Kukunin natin ang full load current dun sa ating mga motor table, depende sa ating system voltage. So, ganyan. Kung single phase, ang full load current natin sa 1 horsepower, makukuha natin sa motor table 8 amperes. At kung gusto nating express itong dalawang ito, itong input tsaka yung output sa watts o volt ampere rating, ganito ang mangyayari. So, ito, magta-translate siya sa 1,840 volt amperes. Ang output niya, 746 volt ampere. Ang baba ng efficiency. Kaya, mababa ang efficiency kasi yung FLC na 8 amperes, eh, design FLC lang yan na pinaka worst performing motor yan. Para sa gayon, yung ginawa nating branch circuit na medyo mataas ang rating ng ating circuit breaker, pwede kahit mababa ang efficiency o mataas ang efficiency ng motor. Pero ako lang ha, ganitong efficiency ng motor, tatapon ko na lang yan. <laughs> Ang takaw sa kuryente. Ngayon, pagka ito namang nasa VA na rating, gusto nating express sa BTU, so ganito, mumultiply natin siya sa 3.41 dahil yan ang equivalent ng 1 volt ampere. So ito ang laglag niyan. 6,274 BTU input, ang output natin 2,545 BTU. Ang laki ng energy waste. Pero yun nga, design lang yung FLC na 8 amperes. Mapapansin ninyo may karakteristikang motor, depende dito sa ginawa nating talakay. So ang motor efficiency, lagi less than 1. Walang motor na 100% efficient. Wala niyan. Lagi merong losses, merong inefficiency. Tapos, ang motor output, energy, lagi yan less than energy input na nilagay natin. Kasi, dahil nga rito, oh, may inefficiency. Walang motor na 100% yung pinasok mong energy, yun din ang output, walang ganun. Ngayon, kaya ito totoo dahil sumusunod tayo sa first law of thermodynamics, conservation of energy. Energy is neither created nor destroyed. Kung maintained ang internal energy ng ating motor, kung ano yung input natin, yun din ang lalabas. So, ang output natin, yung work at saka yung energy waste. Kasi nga, energy in equals energy out. Ngayon, kung mag-size tayo ng aircon, ganyan, ano, sabi natin, horsepower muna ng aircon, tapos pipili tayo ng FLC. Eh kung 1 horsepower yung aircon natin, ganito ang lalabas. O, eh di tingnan natin yung 2,545 BTU, kung ano ang area ng kwartong kaya niyang palamigin. Kung assumption natin, ang aircon ay motor, eh ganun nga ang gagawin natin. Ang output natin ng aircon, 1 horsepower, tapos ang input natin, ang full load current, ay 8 amperes. So, lalabas ganito. Ang cooling output natin, 2545. Eh, pag tiningnan naman natin ang cooling capacity kumpara sa area ng kwarto na kaya nitong palamigin, kung pinanood ninyo yung nauna kong video tungkol sa sizing ng aircon, eh pinakita ko ron na Tumitingin ako ng mga aircons. Yung kahon, ito yung cooling capacity. Ito yung nakalagay na area na kaya nilang palamigin. So, tinranslate ko na rin sa meter squared. Oh. So, kapag ganyan ang interpretation natin ng horsepower ng air conditioner, mababa ang cooling capacity, toilet lang. Yung kaya niyang palamigin, eh hindi ganun. So, mali na output yung horsepower. Dahil ang karaniwang alam natin, ang 1 horsepower na motor, 8,000 BTU o kaya 9,000 BTU. Ang kaya niyang cooling capacity at 350 square feet o 32.5 meters squared ang kanyang kayang palamigin na kwarto. Si Ricardo Ramos, nag-comment siya sa nakaraang video ko. Sabi niya, eh hindi naman daw ganyan. Ang pag-size daw ng aircon, yung cooling capacity, yan ang output. At yung horsepower, yun daw ang power consumption. Kaya daw gumagamit ng FLC na I assume tinutukoy niya galing sa motor table. So tingnan natin kung tatayo yung sinasabi niya. So sundan natin yung logic ni Ricardo. Gamitin natin na ang input ay horsepower at saka FLC. So alin ba talaga, Ricardo? Mechanical work o volt ampere ang input natin sa aircon? At saka hindi mo sinabi ano ang cooling output. Wala kang binigay kung paano natin malalaman ang cooling output ng 1 horsepower. Meron namang rule of thumb. Karaniwang nalalaman natin na ang 1 horsepower input sa aircon, ang equivalent niya na cooling capacity, 8,000 BTU per hour output o kaya 9,000 BTU per hour. More or less, kasi rule of thumb lang naman yan typically. Eh, hindi naman eksakto. Ang ratio ng input to output eh 1 is to 3.14, 1 is to 3. May ganyan bang motor? So, kung motor ang aircon, itong karakteristik ng motor natin, no? Ang output palagi mas maliit sa input. Eh, ano ba talaga kuya? Ano nangyari? Bakit itong aircon, kung motor ito, nag-input tayo ng, oh, ito na lang, turing natin, ng 6,274 BTU. 8,000 ang lumabas na output. Meron bang ganyan na direct relationship doon sa motor mula sa input tsaka output, eh, sumobra pa sa 100%?
So, na-confuse din siguro si Ricardo. Bagamat tumama siya na 1 horsepower ang input sa aircon, 8,000 ang magiging output. Rule of thumb, ano? Eh, ito, ang medyo wala sa lugar. Pero, medyo tama rin kung motor ito. Yan. Kaso, sinabi ko naman sa inyo sa umpisa na ang aircon may compressor, pero hindi necessarily kailangan niya ng motor. Kahit internal combustion engine, pwedeng magbigay ng horsepower, ng mechanical power sa aircon. So, mechanical power ang input natin. Depende kung gumamit tayo ng motor, eh di kuryente yung nagbigay ng mechanical output na horsepower. Eh kung internal combustion engine, eh chemical reaction ang nagbigay ng mechanical output sa atin. Sa kaso ng ating aircon, ang nangyari, meron tayong motor compressor, meron tayong fan motor, at saka meron tayong blower motor na may mga, ano yan, may mga input current yan. Meron yung mga FLC para mag-produce ng 2,545 BTU per hour. Yan ang input sa 8,000 BTU per hour. Itong mga ito, not necessarily FLC ng isang motor. Kaya nga, iba ang rated load current ng ating aircon kesa sa FLC na galing sa motor table. Isa pa, may ipapaliwanag ko sa inyo. Ba't nagkaganito? Meron bang ganyang klase ng makina o mechanism o tool? Ang input mo, maliit. Ang output mo, malaki. Teka, tingnan natin. Ito, totoo ito. Ang 1 horsepower na input mo sa aircon, makakapagbigay sa atin ng more or less 8,000 BTU of cooling. Merong mga ganyang mekanismo, lalo yung mga mechanical means. Ito, kumukuha tayo ng comparison lang ito, hindi ganito ang mekanismo ng aircon, ha. May tinatawag tayong mechanical advantage. Yung force applied, mas maliit kaysa sa force produced. So, ang tawag dyan, mechanical advantage. Halimbawa, mga example niyan, pulley, lever, at saka gear. Ang principle na pinanghahawakan natin, principle of moment. Balancing din ng energy ito. First law of thermodynamics din ang principle nito. Halimbawa sa pulley, pag nag-apply tayo ng force na 3 pounds, hinila natin pababa, yung 9 pounds dito sa ganitong setup na tatlong rope, Aakyat siya ng 1 foot, pero kailangan hilahin natin ito ng 3 feet. Aakyat yung 9 pounds sa applied force na 3 pounds. Ay ano, ang equation natin sa energy balance o sa principle ng moment, 3 pounds times 3 feet equals to 9 pounds times 1 foot. Ganyan din yung lever. O, kumukuha tayo ng mechanical advantage dito sa lever. 3 pounds, pero ang distance niya 3 feet, kaya nating paakyatin yung 9 pounds, pero ang distansya niya sa fulcrum ay 1 foot. Ganyan pa rin ang ating balance ng energy. So, doon naman sa gear, medyo mas mahirap intindihin ito. Gear ratio, speed ratio, pareho. Pero, halimbawa, force 1, force 2, yung radius tsaka radius nito, force 1 times radius 2 equals force 2 times radius 1. Ganon din, 3 times 3 equals 9 times 1. Mechanical advantage ito. Ang punto ko lang, merong mga mekanismo na yung i-apply natin mas maliit kaysa sa makukuha nating benefit. Halimbawa, yung nuclear reaction, maliit lang yung ating gagawing catalyst na puwersa pero napakalaki ng benefit o ng output force. Sa kaso ng ating aircon, ang mechanism na gagamitin natin dito, yung refrigeration cycle. Yung makukuha nating energy sa change in internal energy o enthalpy ng ating refrigerant dun sa loob ng ating refrigeration cycle. Yan, tiyagain nyo lang. <laughs> Para may bago kayong makuha, para maintindihan ninyo yung ginagawa nyo sa kuryente, sa aircon, eh may underlying principle yan na refrigeration cycle. Hala, crash course tayo ng refrigeration. Huwag muna kayong bibitaw. Papakita ko na kagad sa inyong ending para ma-interest kayo na sundan ito. Huwag muna kayong matatakot o maandap dito sa nakalagay na chart ng mga ito. Ito, 1 horsepower na input, oh, nag-produce ng 8,000 BTU of cooling. Oh. Ayan ang ending natin. So, hayaan nyo na ako magpaliwanag. Uumpisahan ko muna sa refrigeration cycle. Crash course na lang ito. Ang gawin nyo na lang, yan oh, ano ninyo, i-freeze ninyo, zoom ninyo, tapos i-freeze ninyo. Kunan ninyo na lang ng picture kung sakaling gusto nyong i-reviewin. So, Umpisa na kagad tayo sa ating crash course refrigeration cycle. So, yung ating air conditioner, eh merong refrigeration cycle na meron tayong evaporator, condenser, expansion valve, at saka compressor. Mag-umpisa tayo dito sa number 1. Di tayo mag-umpisa. Meron tayong mixed liquid and vapor, magkahalong liquid at saka gas ng refrigerant. Low pressure, low temperature. Malamig. So pagdaan niya sa evaporator, dahil malamig siya, absorb niya yung heat sa kwarto kung saan kailangan natin ng cooling. Paglabas niya, low pressure, warm temperature, saturated vapor. Wala na. Todo-todo vapor na to. Wala nang liquid ito bago pumasok sa compressor. At ang gagawin ng compressor, pipisain niya ng husto. Paglabas sa compressor, high pressure, high temperature, superheated vapor. Mainit na mainit. Tapos bago pumasok ito ng condenser kung saan i-reject natin yung heat na kinuha dito sa kwarto, dadalhin natin siya kung saan hindi kailangan yung init sa labas ng bahay. Eh, pag dumaan na yung super heated vapor na yan, nakuha natin lahat ng init niyan sa condenser, eh, ang state niya paglabas, high pressure, hot temperature, subcooled liquid. Ano na yan? 100% liquid na yan. Pag daan niya sa expansion valve, ayan, ulit na naman tayo ng ating refrigeration cycle. Round and round it goes. So, ano naman itong isang ito? Pressure enthalpy graph. Papaliwanag natin yung nangyayari naman sa refrigerant. Ito yun sa loob ng ating refrigeration cycle. Dito sa ating mga component na ito, papakita natin yung behavior ng ating refrigerant sa loob ng mga tubo. So, titingnan natin yung state ng ating refrigerant at saka yung kanyang internal energy. Ang tawag dito sa graph na ito ay pressure enthalpy graph. Ang enthalpy, ibig niyan sabihin ay internal energy. Internal energy nung ating refrigerant mismo plus yung nilagay nating energy o yung ibinawas nating energy in the form of pressure volume na pagbabago. Ang nangyayari, meron tayong energy state o up and down yung energy. O. Ang x-axis nga pala, enthalpy. Ang y-axis, pressure. So, between pressure at saka internal energy, pag nagbago ang pressure, nagbago ang process sa bawat component, eh nagbabago rin ang internal energy ng ating refrigerant. So, state 1, galing tayo muna rito. Pumasok siya sa loob ng evaporator, na-absorb niya yung init. So, yung init na na-absorb ng refrigerant, ay ano, dahan-dahang umiinit yung refrigerant, nadadagdagan yung energy niya. Ginagawa niya doon sa energy na yun, Pinapalitan niya yung state ng liquid part. Nagiging vapor lahat. So, dun inuubos yung init. Pagdating dito, nasa labas na tayo ng evaporator, papasok na siya sa compressor. Ito, ko-compress na siya. Ang gagawin ng compressor, dahil nilagyan natin ng mechanical work ng isang horsepower, ayun oh, kinompress niya ng husto. Nadagdagan na naman yung energy ng enthalpy ng ating refrigerant. Nasa state 3 na tayo bago pumasok ng condenser. Mangyayari sa condenser, mainit na mainit eh. Papasok siya sa condenser. Tapos eh, dahil dito sa fan blower, dadaan yung hangin, ire-reject niya yung heat. O, mangyayari, yung internal energy ng ating refrigerant, nababawasan, napupunta sa hangin, sa labas, hanggang umabot siya sa state na liquid na lang siya, subcooled state ito, superheated state itong nandito. At yung nasa loob ng bubble, eh ano yan, inside the dome, mixed liquid and vapor state yan. Itong region ng mixed siya ng liquid at vapor. State 4, bago pumasok sa expansion valve, andito siya, paglabas niya sa expansion valve, walang pagbabago sa energy state ng ating refrigerant. Ayun, ulit na naman siya. Ang cooling capacity natin, yung heat na na-absorb dito, ito oh, mula rito, papunta dito hanggang dito sa state number 2. At ang horsepower input natin, itong ginamit natin na mechanical work sa compressor. Yan. Ang cooling natin, 8,000 BTU. Ang ating ginamit na mechanical work horsepower ay ito, 2,545. Kaya ang 1 horsepower na ng aircon, yung ginamit natin sa compressor, nakakapagbigay yan ng cooling na 8,000 BTU. Na-absorb niya yung init sa kwarto. Lumamig yung kwarto, uminit yung ating refrigerant. Ayun, ganun yun. Yan ang ibig sabihin ng 1 horsepower ng aircon. 1 horsepower ang ginamit natin sa compressor, 8,000 BTU, yun ang nangyaring cooling sa kwarto. Yan ang equivalent. Okay? Liwanag ba? Wala yung kinalaman sa kuryente. Ang kinalaman lang ng kuryente dito sa 1 horsepower BTU, yung kinailangan nating rated load current ng tatlong motor para ma-produce natin yung 1 horsepower. So galing dun sa, ewan ko, nahilo rin ako dun sa dalawang chart. Ito yung summary natin ng aircon. 1 horsepower input, 8,000 BTU output. Pero, walang ganyan. Ang second law of thermodynamics, heat transfers from hot to cold. Yun ang summary ng second law of thermodynamics. Kaya yung sinasabi natin cooling, hindi cooling yun.
Yung 8,000 BTU na-absorb ng aircon. Tapos, yung input sa compressor na 1 horsepower, ayan, nilagay din natin sa closed system na aircon. Tapos, na-reject niya lahat na yan kasi maintained yung internal energy ng refrigerant do sa aircon eh. Lahat yan, ni-reject sa condenser. Yun, ganun yan. Ngayon, kung gusto nyo malaman paano kinukuha ang RLC o FLC ng aircon, eto tamang formula. RLC, BTU per hour ng aircon, divided by yung voltage ng system, multiply natin sa energy efficiency ratio ng ating aircon. Tama na. Nahirapan na rin akong mag-isip. Ikaw talaga, Ricardo Ramos, oh, pinahirapan mo ako. Pero tama yung sinasabi mo. 1 horsepower input, ang output, cooling. O yan, tumama ka riyan. Good work. Huh. Sana kung may nakuha kayong value o kaya nakita ninyo may kahit kaunti napulot kayo, paki-like naman. At saka mag-subscribe kayo. Marami pa akong video na natapos na. So, ayan. Tulungan nyo ako na makarating yung mga video ko sa iba nating mga kababayan. Dahil kulang na kulang tayo sa tamang kaalaman eh, sa Philippine Electrical Code Book. So maraming salamat ulit. Pasyal-pasyal ulit tayo matapos ang isang matagumpay na video. So sana nag-enjoy kayo sa ginawa kong video. So maraming salamat sa panonood.